Mga kabulilit, halika na, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Mga kabulilit, alam nyo ba? May nakita akong oso na nagtitimpla ng kape habang may suot na apron. Pero teka, totoo ba yon o bahagi ng kwento natin ngayon? Huwag kayong bibitaw. Dahil ang kwento natin ay tungkol sa isang mabait pero misteryosong oso sa gubat. May sikreto siya. At kayo lang ang makakaalam. Sa isang malawak at malamig na gubat sa Hilaga, may isang brown bear na ang pangalan ay Bruno. Hindi katulad ng ibang oso. Si Bruno ay mahiyain, tahimik, at mahilig magtanim ng bulaklak. Tama ang narinig ninyo. Bulaklak. Habang ang ibang hayop ay naglalakbay, nangangaso, o natutulog buong araw, si Bruno ay masayang nagdidilig ng mga sunflower, rosas, at lavender. Tuwing umaga, makikita siya sa kanyang maliit na hardin na may apron pa. May dala pang maliit na basket ng compost, pangpataba ng halaman. Isang araw, habang masaya siyang nagtatanim ng bagong binhi ng Forget-Me-Nots, may dumaan na grupo ng mga batang hayop. Nagtawanan sila at sinabing, "Oso ka ba talaga? Hindi ka marunong mangaso. Puro tanim lang ang alam mo." Pero si Bruno ay ngumiti lang at sinabing, "Masaya ako dito. At balang araw, magagamit natin ang mga bulaklak na to." Lingid sa kaalaman ng lahat, si Bruno pala ay naghahanda para sa panahon ng tagtuyot. Alam niyang darating ang panahon na kailangang magtulungan ang bawat hayop. At ang kanyang hardin ay maaring makatulong hindi lang sa pagkain kundi para sa pagkakaisa at kapayapaan. Kahit pagtatawanan siya, tuloy lang si Bruno sa pagtatanim, sa pag-aalaga ng lupa at sa pag-awit sa kanyang mga halaman. Dahil sa kanyang kasipagan, Unti-unting namangha ang ilang hayop. Si Maya, ang maliit na ibon, ay nagsimulang bumisita araw-araw para tumulong sa pagtanim ng mga buto. Ang saya pala dito sa hardin mo, sabi ni Maya. Akala ko dati boring. Pero parang may magic ang mga bulaklak mo. Nagsimulang dumami ang mga kaibigan ni Bruno. Isa-isa silang natutong pahalagahan ang kanyang ginagawa. Isang gabi, habang himbing ang buong gubat, may narinig si Bruno na kakaibang amoy, parang sunog. At tama nga siya. Sa kabilang bahagi ng kagubatan ay may nagsimulang apoy dahil sa kidlat na tumama sa tuyong damuhan. Agad siyang tumakbo. Ginising ang mga hayop at sinabing, "Dumaan kayo sa bulaklak na landas. Ligtas dito at malapit sa lawa." Nagtakbuhan ang mga hayop papunta sa hardin ni Bruno at sa tulong ng mga hosetimba at tubig mula sa lawa, nakatulong sila upang apulahin ang apoy. Hindi nagtagal. Bumuhos ang ulan at tuluyang naapula ang sunog. Pagkatapos ng trahedya, naging bayani si Bruno. Ang dating pinagtatawanan, ngayoy ginagalang at tinutularan. At sa gitna ng kanyang hardin, nagtayo sila ng isang maliit na silungan. Isang bulaklak na bahay ng pag-asa, kung saan ang mga hayop ay nagtuturo ng pagtutulungan at pagmamahal sa kalikasan. Kabulilit! Gusto mo bang maging kasing bait ni Bruno? Subukan mong tumulong sa bahay. Kay nanay, tatay, o kapatid ngayong araw. At kung gusto mong marinig pa ang mga kwento ng mababait na nilalang, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe dito sa Bulilit Channel. Simula noon, tuwing may bagong hayop sa gubat, ang unang tinuturo ng matatanda ay ang hardin ni Bruno.
Natututo sila kung paano magtanim, magbigay, at magpatawad. Sabi ni Bruno, hindi importante kung gaano ka kalakas. Ang mahalaga, marunong kang magmahal. May isang batang oso na nagngangalang Bubu na lumapit minsan kay Bruno. Tinanong niya, "Bakit hindi ka lumalaban noon sa mga nanlait sa'yo?" Sagot naman ni Bruno, "Kasi hindi ko kailangan patunayan ang sarili ko. Mas mahalaga sa akin na patunayan sa sarili ko na kaya kong maging mabuti kahit mahirap." Dahil sa kabaitan ni Bruno, ginawang taunang tradisyon ng mga hayop ang araw ng bulaklak. Dito, nagtatanim silang lahat ng bagong halaman sa hardin ni Bruno habang nagkakantahan at nagkakasayahan. Nagkaroon pa ng paligsahan kung sino ang may pinakamakulay na bulaklak. Kaya ngayon, ang dating tahimik na lugar ay puno ng tawanan, awitan, at bulaklak. At sa gitna ng lahat ng iyon ay si Bruno. Ang brown bear na itinuro sa lahat na ang kabaitan, kahit hindi ito malakas o maingay, ay may kapangyarihang magligtas, magturo, at magpabago ng mundo. Ngayon, Kabulilit, ikaw naman ang tanungin ko. Kung ikaw si Bruno, anong kabutihan ang gagawin mo sa ibang tao kahit pinagtatawanan ka nila? Ay, ayan Kabulilit. Natapos na naman ang isang nakakatuwang kwento. Kung napangiti ka ni Bruno, tulungan mo kaming ipakalat ang kabutihan. Ay, like ang video na ito. I-share sa mga kaibigan mong mababait din. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Bulilit Channel para araw-araw ay good vibes at magagandang aral ang iyong mapapanood. Hanggang sa muli. Paalam, Kabulilit.
Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe, like and share.